Ano sinabi?
Si Ma'am Ilse.
Si Yorme, maraming iniwang utang.
Bayad na!
Narinig niyo? Narinig ko rin eh. Sino ba may sabi na? Napanood ko din. Tingnan niyo, Nay. Ito, real talk ha. Real talk. Diba? Huwag nang tataas ang kamay ha. O, wala nang aamin. Kwentuhan lang. Wala pa sa. Diba? Pag nagpapatawag sila, bawal buksan ang cellphone. Bawal mag-video. Bakit? Natatakot sila na baka ma-video ninyo yung kasinungalingan nilang sinasabi. Bakit? Yung sinasabi nila kakulong-kulong. Eh dito, tingnan nyo cellphone, 5-5. Ba yan? Baka nga may naka-live pa rito eh. Pansinin nyo, oh, 5 minuto na, may narinig ba kayong panira? Wala? Oh. Ano sabi? Yorme, marami kang iniwang utang. O sige, pag-usapan natin yan. Nay, tay, taas ang kamay ng may anak dito.
Ay, meron na ako.
May anak kayo. Real talk lang tayo ha. Nay, tay, kapag walang makakain ang anak nyo, gagawan nyo ng paraan? Talaga? Iraraos nyo? Gagawin nyo ang lahat? Makatawid lang? O, yan din ang ginawa ko bilang ama ng 2 milyong Manileño noong panahon ng pandemya. Nay, tay, mga minamahal kong lolo't lola, mga batang Maynila. Noong binoto nyo kong mayor noong 2019, wala kayong narinig na sinisi ko yung nakaraang administrasyon na iniwan sa akin, wala. Nga nga, hindi ako nagreklamo. Bakit? Eh, nagpaboto na akong mayor eh. Binoto niyo akong mayor. Eh, di kargo ko na lahat ang problema noon. Tama, mali? Pero ni minsan, hindi ko sinisi yung nakaraan. Anong ginawa ko? Nilinis ko agad ang Maynila. Dinisiplina ko ang Maynila. Kinalawit ko mga talongges. In fact, kung ano nangyayari sa Maynila, ipinatutupad sa buong bansa. Naging modelo na tayo. Lumilipad na tayo. Umaayos na tayo. Bigla tayong nabangga. Boom! Panis. Ano nangyari? Nagkaroon ng pandemya.
Pandemya.
Anong epekto ng pandemya? Wasak ang ekonomiya. Walang ekonomiya, walang hanap buhay. Walang hanap buhay, walang trabaho. Walang trabaho, walang pitsa. Walang pitsa, walang chicha. Tama ba rin?
Anong sinabi ko? Hindi naman ako nagkukubli sa taong bayan. Never ako nagkubli sa taong bayan. Pandemya, magla-lockdown, takot na takot ang tao. Ano sabi nila? Mamamatay kami na may COVID-19, natatakot sa virus. Mamamatay kami dilat ang mata, natatakot magutom. Ano sinabi ko? Mga batang Maynila, pumanatag kayo. Mga nanay tatay ko, pumanatag kayo. Mga lolo't lola ko, pumanatag kayo. Huwag kayong mag-alala. Dahil pag ako wala nang mautangan, wala nang maibebenta, nakita niyo itong relo ng City Hall, ipatataas ko ito kay Tambunting, makaraos lang tayo. Ayun yung sinabi ko eh. Ano naging epekto sa buhay natin sa pandemya, sa pamumuno ko? Kayo! Kayong lahat, hanggang doon sa Godly, lahat kayo rito naman ang mga buhay. Kayo'y testigong buhay. Dahil yung iba testigo ko, patay na eh. Nagka-COVID eh. O, pero kayo, kayo ang mga nangabuhay dito. Kayo'y makapagsasabi noong panahon ng pandemya, walang nagutom sa lungsod ng Maynila. Buwan-buwan, may food packs. Tama, mali? Per family, not household. Minsan sa isang bahay, tatlo pamilya, apat ang pamilya, dalawang pamilya. Bawat pamilya may food box. Hindi pa nga nauubos yung food box, dumarating na naman yung food box. Tama, mali? Nakain nyo? Natikman nyo? Natanggap nyo? Oh, 700,000 families, mayaman, middle class, mahirap, pantay-pantay, nagkaroon ng food box. Tama, mali? 700,000, yun ang kwento. Lagyan natin ng kwenta. 700,000 times 1,000, no magka.
Mathematics, mahina ako!
Patay na. Dami ng zero. 700 million piso. Malaki pera? 700 million?
Malaki!
Malaki?
Malaki!
Times 8. Bakit? 8 months tayo kumain. Tama, mali?
Tama!
8 times 7?
56.
56. 5.6.
Billion. Billion.
Billion. Malaki yung 700 million o mas malaki? 5.6 billion piso. Nakain ba natin? Natikman ba natin? Natanggap natin? Nay, tay, ano nangyari sa 5.6? Chinecha natin, lumakas, boom. Gone with the wind. Pero, naramdaman ba natin na may gobyerno sa Maynila ng panahon na yun? Nakaraos tayo. Nakatawid tayo. Oh, hindi ko pa binabanggit yung 1,000 bawat isang pamilya. Tama? Kaka, plus 700 million. 5.6 plus 700, 6.3 billion piso. Malaki? Taas ang kamay ng may anak na nag-aaral dito sa public school. Ayan, may mga testigo ko. Kasi nung nag-house ako dyan, nahawakan ko pa yung isa eh. Nakita ko pa eh. Nay, tay, pandemya, ano sinabi ni Secretary Liling Briones? We will cancel face-to-face classes. Natakot yung tatay, natakot yung nanay. Bakit? Mapapagastos ng tablet, mapapagastos ng internet. Bakit? Mag-o-online ang kanyang anak. Pero hindi! Hindi! At hindi. Bakit? Ang Maynila ay nagbigay ng 110,000 tablet na mag-aaral dito sa lungsod ng Maynila. Nagamit? Hindi lang tablet, may internet pa. Tama, mali? Teacher, 10,300 teachers. May laptop, may internet. Walang gastos si sir, walang gastos si ma'am, walang gastos si tatay, walang gastos si nanay. Nakatawid tayo sa pag-aaral ng ating anak noong pandemya. Tama? No, magka 1 billion piso. Tablet at laptop. Magkano internet? 300 million pesos. 1.3 plus 6.3, 7.6 billion piso. Dalawa pa lang ang pinag-uusapan natin.
Pwede mo ba sinasama yung SIM card?
Kita mo, talagang may, alam mo pag nagsasabi ka ng totoo,
Ako ang tunay!
oh, hindi ko pa binanggit, Remdesivir, Tocilizumab, Molnupiravir, mamahaling gamot, daang-daang libo ang halaga ng isa.
Nag-aaral ako sa Teodoro!
Mabuhay lang ang isang pasyente na may COVID-19. Nay, tay, paano pa yung AstraZeneca?
Noong pandemya, nagmukha tayong adik, naging tamang hinala tayo, may umuubo lang, <coughs> may COVID. Tama mali? Pero hindi natibag ang mga taga Maynila. Bakit? Ang testing sa Maynila, 1-2. 1 to sawa. Kaya nga ng mga ilong natin, dut-dut dito, dut-dut doon eh. Tama mali? May gastos kayo? Sagot ng lungsod ng Maynila. Tama ba? Nay, Tondominium 1, Tondominium 2, Binondominium 1, San Lazaro Residence, San Sebastian Residence, Pedro Gil Residence, Pabahay. Kayo, ito pala, mabanggit ko lang, bakit tuwing halalan, yung mga kalaban, ipinananakot sa kalaban na mabebenta yung lupa nyo? Tuwing eleksyon, basta tuwing eleksyon dito, lagi sinasabi, ibebenta yung lupa, ibebenta yung lupa. Sabi nga ni Letlet, mahaba pa raw ang buhok niya nung araw. Yun na raw ang issue rito. Ngayon wala nang buhok si Letlet, yun pa rin daw ang issue rito. Unang-una, hindi yan mabebenta ng Maynila. Bakit? Sino may-ari? Sino may-ari? Gobyerno. Sinong gobyerno? Maynila o nasyonal? Tapos na chismis, patay na kagad. Tama mali? Pero hindi. Tingnan ninyo. Sa tinagal-tagal nyo rito, Nay, real talk lang tayo ha. Kasi mga bata, hindi nila inabot to eh. Tayo rito, sa tinagal-tagal nyo namuhay sa Maynila, first time kayo nakakita ng mayor, nakapagpagawa ng pabahay sa loob mismo ng Maynila, hindi itinapon sa probinsya. Tama mali? Ayan. Nangyari? Nangyari. Baseco Hospital. 3 years nang tapos. 3 years na akong wala. Sarado pa. Hindi ako doktor. Ang sabi, may nagsabing babae, hindi raw qualify sa DOH.
May tinuturo ah.
Ang tanong namin, anong ginawa mo? Eh, 3 taon ka nang nakaupo.
Nagtatago! Hospital, nagtatago ka!
Talaga, hindi Pagkakaila sa Nay, tay, 10-story, fully air-conditioned bagong ospital ng Maynila. May CT scan machine, may MRI machine, pero wala pa nakagamit sa inyo. Bakit?
Shout out.
Magkano yan? 1 milyon? Hindi. 10 milyon?
Tulog na si Channel Red.
Hindi. By the hundreds of millions. Eh bakit ko binili yan? Dahil yung mayaman, kapag isi-CT scan, walang problema. Yakan-yakan, sabi. Yung mahirap, kahit may 20 mil, hindi magpapa-MRI, hindi magpapa-CT scan. Bakit? Ikakain na lang niya. Kaya nakukuha ng mahirap, himaspirin.
Ya kapsul.
Himaspirin. Gagaling. Gagaling kami.
Bumalik ka na!
I love you.
Bumalik ka na!
Yakapsul, ispirin. Bakit? Imbis na ipagamot niya sarili niya, ipakakain na lang niya sa pamilya niya. Eh kaya ako binili yan para sa inyo. Eh ba't hindi nagagamit ng tao?
May bayad
Hindi ko po alam, hindi po ako mayor.
<laughs> Sinisilip talaga.
Nakikinig.
Sinisilip, nakikinig.
Oh, nine, nine.
Ayun yung binabanggit ni Yorme. Oh.
Almario Elementary School. 10-story, fully air-conditioned public school.
Nakikinig yan.
Albert Elementary School. 10-story fully air-conditioned public school. Manila Science, 10-story fully air-conditioned public school. Magsaysay High School. 3 years ago, bago ko umalis, nasa fifth floor na. 3 years after, wala na ako, fifth floor pa rin. Nangyari?
Sinilip pa.
Tama ba? O tanong, bilyon-bilyon ba yan? Bilyon-bilyon piso. Kaninong pera? Pera ko? Hindi. Pera niya? Hindi. Pera ng taong bayan. Tanong, may utang ba ang Pilipinas? Trilyon. Tama ba? Trilyon. Ang Amerika may utang.
Meron.
3 trilyon dolyar. Ang Pilipinas, mahigit 10 trilyon piso.